At yun na nga guys, uh, na-drop na natin yung pasahero natin na nakuha natin sa uh, dito sa may ano ba tawag dito, Banlat, Tandansora. Ngayon, nung paalis na ako, pabalik, palabas na sana ako dito sa may Gulod. Yun, may pumasok ulit na booking. Doon naman ulit, pabalik doon, Mindanao Avenue naman ulit. Ang galing, no? Ang weird. Kunin ko muna si, ano, si C S. Ay, adjust. At yun, uh, Nandun na ako sa may Banlat ulit kanina. Ah, may <clears throat> may nakuha ulit ako rito pabalik sa may ano, Gulod sa may Nitang. Kanina sa may Susana eh. Ngayon dito naman siya sa may mismong ano, mismong Nitang na ako. Eh, hindi na rin ako nag-waste dito gawa ng siyempre, kabisado ko na rin tong area na to. Dito ako lumaki. Gulod, Nitang, Villarreal, Alfred, Rainbow Homes. Diba? Halos mga kaklasmate ko, dito ko na, dito na kami nagsi-anuhan. B G C, Market Market. Sayang. three hundred. Market Market. Dito dito na nga lang ang kinukuha ko. Ayoko ang kuha ng ano, malayuan na. Gusto ko yung dito na lang sa malapit. Para if ever, diba? <laughs> Nantok ka ng bigla, nangyayari, inaantok ka bigla eh. Yung bigla ka. <laughs> Antokin kang bigla, diba? At least meron kang pang ano, pang, pang uwi na agad. Nandiyan ka lang sa malapit, diba? Yan, ano, layo rin ang inaabot eh, no? Pero yung isa ko na isakay dito, yan, mula rito, hanggang ano, hanggang Malate. Sa may ano na, Roxas Boulevard na eh, sa Mabini eh. Ay. Yan, malabas na tayo ng Quirino Highway. Baka nga yung ibang nga rito, yung na classmate ko, nakakasalubong ko lang. Eh. Hindi ko pa alam eh. Diba?
Yan, Quirino Highway tayo. Kanina may naispatan akong ano, yan banda sa may malapit sa S M. Hindi ko siya nahintuan kasi sakay ko yung pasahero ko. Pero kung di ako nagkakamali, parang ano siya eh. Hindi ko alam kung kwintas o bracelet. Try nating balikan para kala ko lang naman nakakita nun. Bagay, daanan kasi to. Pwedeng yung nakita mo, nakita na rin ng iba. Ang matindi nun, sila huminto. Ikaw, hindi mo hinintuan yung pagkakataon, di ba? Yung mahirap na part doon. Sila, hinintuan nila. Ikaw, hindi mo hinintuan. So, ibig sabihin, yang sa. Di ba? Yang sa. Pero try natin suyurin kasi ano ko yun. Yan, dito banda. Iikot ulit tayo. Magbuwelta tayo. Yan, hindi ako nagkamali. Yan. Dito ko yun na-spotan eh. Ah, wala na. Dito yun eh, oh. Nakuha na. Siyempre, sa dami ba naman ng dumadaan, di ba? Makakachembo rin nun. Ay, tangina, uy, sasabihin, uy, silver. <laughs> Lahat pala yung kanina, yung paghinto ko kanina, kinuha ko na. Dito yun sa bike lane eh. Oo, meron na talaga makakakuha nun. Siyempre, pag lagpas mo, wala na, nakuha na.
Ay. Nakuha na yun. Ah. Uh, na, sana pala hininto ko na kanina, no? Pero na yan, nandito tayo ngayon sa may Novaliches. Kaya apps kung na-refresh ko ba kanina or ano, check natin kasi pwedeng nag ano yun, eh, naglulus. Naglulus. Ah. Okay. Adjust, adjust. Akala ko naka-jackpot na tayo kanina. Ang mali ko, hindi ko hinintuan, di ba? Yun lang talaga. Okay guys, adjust. Mamaya uli, update, update. May pumasok pa sa pabatasan, kaso hindi na natin kinuha. Nandito na tayo sa may ano eh, ayan o, sa may Eton, sa may, ay, Eton tuloy, sa may Concentrix dito sa may EDSA. Ayan. Eh, twelve thirty-seven na rin, kaya medyo laylo na tayo sa ano, sa pagtanggap sa malalayong booking, kaya dito na lang tayo sa ating area, okay? Tingnan ko kung may papasok pa hanggang ano, hanggang mamaya. At Binabaybay na rin natin yung papuntang pauwi sa atin. Saka magpapagas na rin ako. Kahit mga one twenty lang. Kasi pasok pa tayo bukas. Ay, kung may ma-pick up tayo, di much better. So parang wala na eh. Pero may mga nagbubook dun, oh. May pumasok sa akin pambatasan eh. Hindi ko na kinukuha. Kung tutuusin, ano na rin, na uh, swerte na rin gawa ng halos naka, uy, pumasok. Halos naka seven ito. Paltok. Dito na sana kahit mga pa-Cubao lang. Kahit mga pa-Cubao sana. Malayo pa tayo yan, Del Monte yan. Ah, uh, alam ko pa, West Avenue yan. Dito na lang tayo sa may bungad-bungad na lang tayo, guys. Kung may makuha, swerte, pero kung na, natulog na tayo, pahinga na. Ah, medyo masakit-sakit na rin yung puwet eh. Uy, pumasok ulit. O, fifty-four. Project seven, puro West eh. Oh. Puro West Avenue eh. Kahit siya lang, yung kahit hindi sa ano, malayo. Yung sakto lang, malapit lang. Para ano tayo, may pasabay ng pauwi. No, wala ka naman bigay, okay lang. No problem. Salamat na rin ako kasi nakabuo na tayo ng limandaan and the rest may mga barya-barya pa. Okay na yun, pang-survive natin. Basta lagi lang tayo magpasalamat at sa Move It. Salamat sa Move It. At Yan. Bibigyan tayo ng booking. At by chance, nagpapasalamat din tayo syempre na hindi tayo nawawala ng booking. Diba? Swerte natin, di nauubos. Ay, nako. Halos kanina, alas otso. Alas otso, nali, naligo pa kami ni Horos eh. Alas nuwebe talaga, nakaano, halos mag, alas nuwebe na ako nakakuha ng booking. nine, ten, eleven, twelve, mga twelve forty-one, ay apat na oras. Hindi na masama, di ba guys? Dito-dito lang ako sa parte ng Quezon City. Diba? Hindi masama. Salamat na lang. Thank you. At meron tayong pang-survive kinabukasan. Tayo nawawala ng booking. Sa universe na parating umiikot lang sa mundong ating ginagalawan. And by chance, nabibiyayaan pa rin tayo at naano. Okay? Natin kalilimutan magpasalamat. Sa motor, sa motor, sa kay MAMONJA. Yan. Salamat at hindi ka pa rin bumibigay. Kahit ilang buwan ka nang hindi nag-change oil. Tayong dalawa lang nakakaalam nun. Diba? Kaya pag may lumabas talaga, pangako ko sa'yo. Pangako sa'yo yung change oil, gear oil, saka car wash kang malupit. Pag napakarwas kita sa kabilang car wash, dadalhin naman kita doon sa paniba, sa kabilang car wash, papakarwas ulit kita. Okay, may pumasok ulit. four thirty-nine. Ginawa, pwede na to. Maginoo, kunin natin. Ay, cashless. Nauwi na tayo. Hindi na kinuha. Pahinga na tayo. Nandito na ako sa may Bilune. Eh, okay, okay na to. Laking bagay na. Okay guys, hanggang sa muli. Wala tayong lesson, uh, lesson learned. Kaya, hanggang dito na lang. Sa susunod, samahan niyo ulit ako sa aking pagbiyahe gabi-gabi. Okay, hanggang sa muli. Uh, twelve forty-three, May two. May two na pala. Oh, May two, two thousand twenty-five. And adios and peace out.